Kamusta po kayo? May dumating na delivery sa akin dito. Subukan ko itong ganito. Eto. Subukan kong mag-alaga ng manok. May dumating dito kanina nga. Oh, ayan oh. Net, pang ano, pangharang sa manok. Oh. Ayan oh. Ang size niya ay 1.5. Yan ang size niya, 1.5. Oh. Yan, 1.5 size niya. Tapos ang taas niya 7 feet by 50 meter. Ito yung kasama libre. Nylon, rope, at saka itong nylon cable tie. Tapos sinamahan ko na rin ng dalawang ilaw para dun sa sisiw kasi dumating kahapon yung ano. Dumating kahapon yung sisiw. Ayan oh. 25 watts at saka 50 watts. Hindi ko alam kung alin dito yung gagamitin, subukan ko. Pagka yung kulang pa sila sa init, itong 50. Pag okay na yung init nila, 25. Pakikita ko sa inyo yung dumating kahapong sisiw. Ito yung tatlo kong alaga eh, yan oh. Oh, yan yung tatlo kong alaga. Masisigla na yan. Ngayon may dumating dito kahapon. Ayan oh, dito nilagay. Ayan. 10 sisiw. Ewan kung makikita natin dito. Binitin ko eh. Nakabitin siya yo. Kasi marami dito daga. Yan siya oh. Oh. Yan. 10 sisiw yan. Oh. Yan sila oh. Makita. Oh. 10 sisiw yan, 10. Oh, yan oh. Makita kasi may ilaw.
10 sisiw yan. Ayan o. Bali, magtatatlong linggo na yan. Binitin ko kasi maraming ano rito, eh, maraming daga. Kaya binitin ko. Ayan. Magkano tayo? Ayan sila oh. Lagyan ko ng ilaw kasi malakas ang hangin eh. Malamig yung hangin pa rito sa amin. 10 piraso yan. Ang isang piraso niyan ay 206. Bali, 10, 2,600. Ayan. Yung mga itim na manok. Mga itim ang manok to eh. Oh, ayan sila oh. 10 yan, 10 piraso. Yung itim, itim ang lahi nila. Mga itim yung kan eh, yung tatay at saka nanay eh. Itim ang kulay. Ayan siya. Subukan kong magpaano, mag-alaga kung ano mangyayari. 10 lang muna, 10. Up. Nandito na lang ha. Ayan, yan ulit. Yan mga kabilang yan. Diyan nga yung ano. Dito nga yung tatlo. Ito native to eh. Native to eh, native. Yan o. Mga native siya kasi nakakulong nga eh. Kasi malamig eh. Saka ano, mahangin kaya kinulong ko ng plastic. Pero yung ilalim niyan open. Yan. Yan open yung ilalim. Ngayon nga, malamig pa rin eh. Malamig yung simoy ng hangin kaya kailangan lagyan mo ng painit. Kaya nga bumili ako ng ano eh, ng fan. Okay, hanggang dito na lang po. Share, comment, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos ni Ka Pisie. Hanggang sa muli, bye-bye! Buhay manok tayo ngayon, buhay manok at trabahong manok.